Ayan na guys. Poste. Poste guys, medyo hindi maganda pagkagawa. Ayan.
Laki yan. Tigas na kaya yan.
Tapos na po yan siya, tapos na. Kailangan hindi na ni-repair kasi di pareho laki. Harap kasi ito guys, kailangan maganda to dito. Ayan yung mga diferensya guys. Oh. Laki, oh. Tabasin oh.
Mangit tuloy.
Ayun, natabasin guys. Oh. Ayan oh, ginuhitan oh. Finish na yan. Yan, tinutuklap. Yan. Finish na yan siya guys, kailangan wala. Ang laki ng diferensya, mga halos 2 cm guys. Ayan. Harap kasi to, hindi na to siya ano bro? So bro. Ah guys, oh. Yung guhit na yan, yun ang tutuklapin kasi yun doon, tingnan mo guys, maliit yung taas. Tapos dito sa gitna, taba. Sa harap kasi ito kitang kita. Ayos lang.
Ano ba kaya?
Salamat guys.